How do you differentiate po yourself from being a father and a professional?
Wala eh. Wala akong differences eh. What you see is what you get. Kaya nga minsan may mga taong hindi ako gusto. Kasi very frank ako, very candid. Talent daw yun, pero minsan hindi rin talent. Kasi sabi nga, my strength is also my weaknesses. Kasi ayoko kasi talaga mag-fake. Gusto ko talaga pag tumulog ako, yun na yun. Kung galit sila, wala akong magagawa eh. Yun ang naramdaman ko at that moment. Kung maganda naman, at natuwa sila, nakatulong ako, edi okay. Ipasok ko yung kagaya na, di ba? May ginagawa kami ngayon ni na bro. Bro Rads nga pala, kasama natin, tsaka Bro Boni. Na bagong mga, hindi naman bago, luma na, tapos dinadagdag yung business. O halimbawa, yung makaka-appreciate nito, magkakaroon sila ng work. Magkakaroon sila ng trabahong marangal. Sabi nga, Pilipino para sa Pilipino. Produktong Pilipino para sa kapwa Pilipino. Yung hindi naman gusto at hindi naniniwala dyan, yun yung magtataas ng kilay. At pagkataas ng kilay nila, pwede na nila uling ibaba kasi papatunayan namin sa kanila na maraming tao ang matutulungan dito sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, lalo na yung mga loyal ng OFW na pag pumupunta ko sa ibang country, mini-message nyo talaga ako na gusto nyo ako ma-meet. Masayang masaya ako. Lalo, Doc, nakalimutan ko yung name mo. Doc na nasa London, nung huli kong punta, dapat nandyan ako ngayon sa London. Alam ko lagi mo ko mini-message na nasabi mo na inspire ka sa ginagawa natin ito. Yung mga matagal ng taga-subaybay ng bike ni Kuya Mike, alam niyong wala tayong script-script. Kung ano yung lumabas, yun yung inaalaw ng kataas-taasan ng creator para yun yung makatulong sa bawat isa sa atin.
Hindi ako excited na ako to finally partner with Mentor Mike. Whether may pinagsama kami negosyo o wala, I'm continuously learning from him. Kasi iba kasi yung opinion lang ng tao, iba yung expert opinion. Magkaiba yun. Iba yung may knowledge lang, iba yung applied knowledge. Diba? So, kay Mentor Mike, it's very practical, it's doable. I mean, marami pa akong bigas sa kakainin, exactly the point kung ba't ako nakikipartner at nag-learn from him, ano? Kami po, naniniwala kami collectively, pati si Brother Boni, na ang kahirapan po ay problema pwedeng solusyonan. Okay, as long as merong mga taong tatayo, gagawa ng paraan, at magpaplano para mawala ang kahirapan, I believe it's possible. Kasi a lot of people dismiss people at the poverty level as if they're the problem. Actually, mali yun, they're the solution. Kung matulungan po natin silang iangat, 10, 20, 30, 40, 50% of people getting out of poverty, napakalaki po ng impact niyan sa ating bansa. Pag masa ang bida, bansa sasagana, sigurado yan.
Yung mga gustong kumita isang araw, sa kapital na 500, baka naman sabihin mo wala kang 500 pero makita kita may pang-emperador ka. Kung kayo may 500 kayo, pakicontact si Bro Raj, si Bro Bonnie. Explain nila kung paano. Si Brother Bonnie nga pala, anak ni Bonifacio, pero inalay namin. <laughs>
<laughs>
Naniniwala ako na itong company WeServe, eh, isa sa magiging trendsetter sa industry ng direct selling. <clears throat> Kaya in-invite namin kayo ha, sa WeServe. Join na kayo.
If I may add, yung mga whether batikan ka, veterano, or ngayon lang, kung naniniwala ka sa affiliate marketing, or direct selling, andito kami. Yung mga matagal ko ng kaibigan, alam niyo naman, gusto ko traditional. Pero at the end of the day, business is business. At sa akin, kung yung nakakapagbigay ng trabaho sa kapwa ko Pilipino, yun yun. Kasi ako mismo, nung wala akong trabaho, wala akong pakialam sa sasabihin nyo. Ang gusto ko muna, kumain ako ngayong maghapon. So kung ikaw yan na nakikinig ngayon, na ang gusto mo lang ay kumain maghapon, hindi lang basta tayo kakain maghapon, bibigyan ka pa namin ng brunch para sosyal. Meron pang merienda at may midnight snack pa. Kaya sa mga viewers natin na nanonood, hindi namin kayo papahiya dito. Gusto namin makatulong lang. Yun ang unang purpose. Pero hindi lang kayo. Tulungan din ang aming mga sarili. Hindi kami ipokrito. Gusto rin namin mag-grow. Pero mag-grow tayo ng sabay-sabay. Pare-parehas tayong umangat. Dahil tayo ay WeServe!